Pwede ba natin unahin, totoo ba, Sir Raffy, Idol Raffy, na 50 million ang kinikita mo sa YouTube?
Ha? 50 million.
Parang trending yun, ah.
Nakaka-insulto naman yan. Di ba ginawa 100 million?
<laughs> Ay, grabe yun ba yun?
Hindi. Wala po yun. Walang katotohanan po yun.
Okay.
Actually, napanood ko rin yun. Estimate lamang po yun na pwedeng mangyari at pwede rin hindi mangyari. So,
Nagulat ka ba na ikaw yung instant star, number one trending ng YouTube community?
oo nga. Yung sa trending, thank you. Pero yung sa income, baka mamaya maghabulin ako ng BIR. Malayong malayo po yun, trust me.
Ah, okay.
Kasi kung yun po ay may katotohanan, eh sana nakadrive na ako ngayon ng Rolls Royce.
Ah.
Pero sir, kumikita naman kahit paano.
Kahit pa paano, pantawid gutom, pwede.
Pantulong din.
Pantulong paminsan-minsan sa mga nangangailangan, pwede.
Idol, ikwento lang natin, ano, totoo ba na pinapainom mo daw ng milk tea lahat na nakapila?
I'm sorry?
Yung pinapainom mo ng milk tea, yung daan-daang nakapila dyan sa tapat?
Yes, paminsan-minsan na yung mga nakakapasok, talagang pinapalunch ko. Tapos every now and then, pinapainom ko ng milk tea, pinabigyan ko ng merienda. So, minsan-minsan yon. Pero yung mga nakakapasok at na-interview namin, automatic talagang pre-lunch sila.
Sir, ano yung masasabi mo na ikaw yung pinakasikat, pinaka-low profile sa mga Tulfo?
Ayan, yan tayo. Grabe kayo. Pinid mo ba?
Hindi naman, ganun din mga kapatid ko, kaya lang ako lang siguro ang medyo napapansin sapagkat maraming mga complaint na pupunta sa action center natin.
Ay, Idol, yun nga, no, dadagdagan ko lang yung tanong ni Arnel na, oo, yung pagka low profile mo raw, eh, malaki.
Oo, low profile. Parang wala kang kaaway.
Kasi nagko-concentrate ako dun sa public service. So hindi ko hinahaluan ng mga commentary, walang halong politika. Unlike sa mga kapatid ko, jack of all sila eh. Lahat pwede nilang pakialaman na hindi ko naman ginagawa. I stick to public service.
May say ka ba pag nag-aaway-away sila?
Ah, hindi. May kanya-kanya kaming buhay. So, walang pakialamanan. Pinapabayaan ko lang sila kung anong ginagawa nila. In the same way, pinapabayaan din nila kung anong ginagawa ko.
Sir, tatakbo ka ng senador sa 2022.
Ah, malabong malabong mangyari yon. Happy-happy ako where I am. So, ba't ako kukuha ng bato at pupukpok sa ulo?
At meron kang access, di ba?
AXIS, eh, mga kaibigan natin yung nandun ngayon sa AXIS.
Gaano ka ka-active sa Axis, Idol?
Well, every now and then, ako'y nagbibigay ng payo sa kanila just because alam ko halos lahat ng problema ng bayan. So, pinipid ko sa kanila through the Action Center kung ano yung mga problema pwede nilang gawan ng batas para mabigyan solusyon.
Mm. So sa ngayon, happy ka dito sa marami mong programa sa...
I'm very, very happy. TV5 is very generous and 1PH. So, wala na akong hanapin pa. Maganda yung compensation package.
At maayos naman yung turing sa akin. Lahat ng gusto ko para sa Action Center, para sa mga complaint ko, binibigay. So, bakit pa ako alis?
Kailan ka nagulat, Idol, na lumaki to ng ganito? Kasi ginagawa mo ito matagal na eh.
Oo.
Pero parang iba yung magnitude niya ngayon na kahit sino sa FB pinapanood siya. 'Di ba?
I think nag-umpisa niyan nung maglagay ng Action Center dito at nakikita naman ng mga tao na yung mga sumbong nila, meron ng dalawang venue, hindi lamang radyo kundi TV, na nabibigyan solusyon. So yun ang nag-engganyo sa kanila na para magpunta pa at magtiwala at mabigyan natin ng solusyon yung mga problema nila.
Okay. Thank you.
Thank you.
Okay na ako.
Thank you.
Thank